Good morning, guys. Kakagising ko lang at gusto kong i-share sa inyo yung lutang moments ko kagabi habang naglalakad kami sa sentro ng aking partner. Pumunta kami sa tindahan ng pabango. Then, habang tumitingin siya sa mga pabango at inaamoy niya yun, eh busy naman ako sa pagsa-cellphone. Tapos pinaamoy niya sa akin yung pabango na hawak niya. Akala ko pagkain. Kaya ngumanga ako. Buti na lang, or hindi ko alam kung may nakakita ba sa ginawa ko dahil ngumanga ako. Shoot sa bunganga ko yung pabango. Nakakainis. Yung partner ko inis na inis sa akin, sabay alis kasi nga busy-busy ako kaka-cellphone, eh hindi ko iniintindi yung mga sinasabi niya or ginagawa niya. Kaya ayun, sobrang nakakahiya. Siguro hiyang-hiya siya sa akin kagabi. <laughs> Kaya ganun. Nahihiya din talaga ako sa sarili ko. Bakit ko yun? Bakit kasi ako ngumanga? Eh, ano ba yun? Umiinom din kasi ako noon ng milk tea. Tapos busy-busy ako sa pagsa-cellphone. Kaya ayun, ngumanga talaga ako. As in, shoot sa bunganga ko yung pabango. Nakakahiya. Sana wala talagang nakakita. Kaya ano ba yung mga lutang moments nyo kahapon or nung mga nakaraang araw na sobrang nakakahiya? Share nyo naman sa comment section.